Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko, ha. Maririnig nyo na naman yung seven thousand one hundred abe ko nito, abe ko. <laughs> Ayan nga si abe nyo, ginising ako dahil alam niya aalis tayo ngayon, abe ko, ha. Pagkagising ko nga ito, hahatid ko na sila sa lola namin, abe ko, dahil gusto nilang makipaglaro sa mga pinsan nila, abe ko, kasi kami pupunta kami sa Magalang, magtitingin kami ng linoleum at saka pintura, abe ko, ha. Dahil may balak tayong magbukas ng vape shop at saka sasamahan natin ng konting damit, abe ko, tulad nito, yung nagbe-vape, abe ko, ha. Yan na nga, nakarating na kami dito sa may F C C, abe ko. Ayan, impisan ko pa ito ng mate ang kulay black ating kayabe, maputi pa duro modern, abe ko. Habang wala yung mga nag-a-assist, gawan tanay lubta, abe ko. Ayan nga, nakita namin na linoleum, abe ko. Bagay na bagay ito sa kulay na pipiliin natin, abe ko, ha. Dali-dali na ng penabit at siya, abe ko. Ano yung kanyang guntingan de, abe ko. Diretso ya pangakubit, abe ko, ha. Yan na nga, magbabayad na kami, abe ko. Ganito yung mga technique dito sa pagbabayad sa counter, abe ko. Kailangan munta kita senior citizen to, kaya kita P W D, abe ko. Baka dito priority da ka, abe ko, ah. Diba, nakapagbayad na kami kaagad, pero yung mga iba nakapila pa sila, abe ko. Kaso hinarang ako ng security, abe ko. Kukuha na yung resibo ko, te, kaya sali sarili na, baka dito tiya sariling resibo, abe ko, ah. Ayun naman, pauwi na kami, abe ko. Magtitingin naman kami ng mga pintura, abe ko, ah. Para dun sa kulay ng wall natin at saka sa kisame, abe ko. Yan, pinakuha ko na yung isang roller, abe ko, ah. Pili nga natin kulay, abe ko. Kulay maputi ba? Kanita kulay ang white, abe ko, ah. Para malinis yung tignan, abe ko. Kaso nakikipagtawaran ako, itang magtinda, eh, na ako rin patawaran. Wala na ako man kanong kasalanan, abe ko, ah. Ayan na nga, dali-dali na kami nakarating dito sa rerentahan natin. Install, abe ko. Dito lang yan sa may Sapang Maysak, tabi ng Chicken Star, abe ko. Dahil lilinisin na namin at saka pipinturahan na namin, abe ko. Inumpisahan ko na nga palang sinukatan yung mga butas niya, abe ko. Bang kanita, eh, lungubing alikabok, takpan tayo, abe ko. Katapos ko nga pala sinukatan na yan, ginuhit ko na kaagad, abe ko, para mag-grinder na natin at saka maputol na natin, abe ko, para mabilis yung trabaho natin, abe ko. Habang sinusukatan at ginuguhitan ko yung hardiflex, sabi ko, ito naman yung pinsan ko, minamasilya na yung mga busbus sa taas, sabi ko, para matakpan yung mga pinagtalikan ng tornilyo, abe ko, ah. Ako naman, kinuha ko na yung grinder, abe ko, magsasabiasa na ako na naman kanini, abe ko, kahit hindi ako masyadong marunong mag-grinder, abe ko, siyempre, kumuha muna ako ng dos por dos, abe ko, para may pangalso tayo sa lalam, abe ko, ah.
Umpisahan ko na sanang i-grinder, abe ko, kaso naalala ko, maalikabok itong Hardiflex na to, abe ko, kailangan magtakip tayo ng mukha dahil baka dumami yung mga tigidig natin na, abe ko, medyo sensitive kasi yung mukha natin, abe ko. Di pala yung mukha, abe ko, yung skin natin, sensitive sa alikabok, abe ko, kaso yung pagkahawak ko sa grinder, baligtad niya pala, papunta ka na ako yung alikabok, abe ko, kaya baligtad kaya bata papunta lang magkita pinsan ko, abe ko. Buti na lang mahilig ako magtambay sa mga gumagawa ng bahay at saka gumagawa ng cabinet or nagwe-welding ng bakal. Abe ko, natuto ako mag-grinder, abe ko. Kung sa iba mo pa gagawa ito, sigurado magbabayad ka pa, abe ko. Na lang malakas yung loob ko, abe ko, kahit hindi ako masyadong marunong, ginagawa ko talaga, abe ko. Tignan nyo naman yung pagkakasukat, sakto yung sakto, abe ko. Nakikita nyo yung pinsan ko, ayan eh, kasi pag magmasilya yung alikabok papuntangan kaya, abe ko, <laughs> dahil beligtad kay pangatalan ko kay grinder, abe ko. Ayun naman, lalagay ko na yung Hardiflex, sabi ko, kailangan sukatin natin bago natin barenahan, abe ko. Dahil baka magkamali tayo sa pagkakabutas, yung obra balik-balik, sigurado, abe ko. Ita, may nabuya pa dahil malaw yung barena, abe ko. Buti na lang marami akong gamit, kumpleto yung mga kagamitan ko, abe ko. Eh na kumandam kani-kanino pa, abe ko. Shopee lang ang sagot dyan, abe ko. Kaya ikayo, abe ko, magtangka kayo mga gamit nyo, abe ko, para yan ako mandam kareng aliwa, abe ko. Nung kailangan nye muring kembale, mag-order na kayo kayang Shopee. Reta talagang kailangan nyo, abe ko. Isang kasi nang kasakit mandam, abe ko, bandang talwi po tame sira ya pa bayaran me po, kaya na kaya deman bayaran nung asira deman, abe ko. Ita mo magpaparam, ita mo makalulot, abe ko. Kaya minsan hindi naman masyadong masamang maging madamot, abe ko, kailangan tinuturuan din natin bumili ng kanya-kanya nilang kagamitan, abe ko. Katapos ko nga palang nabarena, no, yan, dininang kunentok, sabi ko, baka nita lageta neng Hardiflex at mitakpan ne, abe ko. Yan, sinali ko na naman barenang malatiken <laughs> Shopee para magamit natin dyan, abe ko, dahil naninikal yung aking braso kapag tinatalik ko yung tornilyo, abe ko. Dahil medyo mabigat yung aking braso, hindi na ako pwedeng magtalik na nakatalakad, abe ko. Manikal lang tambing, abe ko. O yan, ah, perfect, ane, abe ko. <laughs> Ngayon, yung isa na naman yung ilalagay natin, abe ko. Yan, pepasahop na ako yung pisang kuling yan ako. Bisan tipa luklukan, abe ko. Pinabot ko na lang sa kanya yung barena, abe ko. Di ba kung kumuha tayo ng trabahador nito, abe ko, sigurado bayaran tayo pa yung labor, abe ko. Magkano yamurit, abe ko. Kailangan tamo magtipid gini, abe ko. Yan, pengogo ko na yung pintura dahil pintura ko na itang gate, abe ko. Habang ginogogo ko nga, abe ko, kumakanta lang ako pa-chill-chill, abe ko. One, two, three. O, di ba? Kabilis kayo mukha pintura, abe ko. Makanyan niya pangabilis si Bap. So, abe ko, di na kaya pang matulig ka dyan. O, yan, abe ko. <laughs> Kaya pala tahimik yung pinsan ko sa loob habang pinipinturahan ko yung gate, abe ko. O yan yung gagawa ng kalokwala, abe ko. Didina nilag yung bapsoy pintura, abe ko. Nung natapos na namin pininturahan, abe ko, umuwi muna kami. Next day, ayan, inistilasyon ko na la, abe ko, dinang ko na yung suluin kaya katamong shop, abe ko. Ya ko na rin yung may inistilasyon, abe ko. Is ko rin nabutas yung Ardeplex, abe ko, dahil yung mga ilaw na lalagay natin, yung white at saka blue, bata medyo madalumdum ya ba kanita malarit yang akakita, abe ko. Kaya nalagay ko na yung mga kuryente, abe ko. Kaso nung pagkalagay ko ng mga kuryente, lalagay na natin sa main, abe ko, neng may makbong, eh, may kwakem video, abe ko, pumutok. Ditak na ako na nabu sa era na, abe ko. Buti na lang marami tayong talent, abe ko. Nung kinangwa ka pang electrician kanyan, mamayad na ka na naman, abe ko. Mo na kailangan mouse ka rin barkada mo, kamag-anak o kakilala mo, abe ko. Gagi bapsoy buwagawa lang ka ni abe ko. Inge ko na mo balo at agawa ni mag-welding ang po yung mag-drive aeroplano, abe ko. Pero ako lang pengarap mag-drive aeroplano, uling maling enrollment ka rin, abe ko. Popay pa mag-welding, masakit kayong mata, abe ko. O yan, abe ko, perfect na ba di pang-instalasyon na, abe ko, babadar la rin kulay lang white, blue, white, apopa, blue, abe ko. <laughs> Habang nagpapahinga nga pala kami, abe ko, nakita ko ng mga bata dito sa sapang may sako. Yan, abe ko, na kaswelo, gulisa ka na, gulisa kayo na pakiramdaman niya, abe ko.
Kene, picture kayo ba? Picture, picture, picture.
Ano?
Picture, kene, kene, picture, picture.
Kaya abe ko, lalong, lalong buriyo. Potang bulak kaya rin, abe ko.
Ah, mali ya, mali ya. Mali ya, be mo.
Malayo, malano yun, malano yun.
Mali ya, be mo. Mali ya, mali.
<laughs> O, hindi na ka pintura kaya kay, pintura.
Picture ang tawa, picture ang tawa. Kene, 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 picture.
<laughs> Katapos nila nagsisigaw, abe ko yan, magpaalam ne muli uling po tapay tunan ne kanong manaw neng migbalik ya pa, abe ko, hindi, penuma na ako, abe ko.
Ano yung itang sign na? Makanano yung waling ta sign na. Ay! <laughs> Oh, kiss me ba? Kiss me ba? Kiss me ba? Bayo ka muli. Oh. Ah!
Ang sarap sa pakiramdam, abe ko, na yung mga batang nakakapanood sa'yo kapag nakita kanila sa personal, abe ko, na nung kasayang kasaya, abe ko. Pagkatapos nga pala namin nagpahinga, umuwi kami para kunin itong cabinet na malaki na to, abe ko, baka nita asabit niya rin, abe ko. Tulong nga pala ako sa pinsang kong mataba, abe ko, na si Boy ko yan, abe ko. To the rescue, abe ko. <laughs> Ah, ah, rescue yan. Oh, oh, bye. Ano bye? <laughs>
Kabugok, maka-rescue tamu.
Alright, to the rescue. Oh, baka rescue yan. Ayan, ha? Alright. O, bye na, ano ba yan? <laughs> Di ba ang sarap sa pakiramdam kapag masaya ka sa ginagawa mo, abe ko? Ayan, alagay mi nya naman ing istante ampo pa itang cabinet, abe ko. Ito na yung isa sa pangarap natin, abe ko. Kaya maraming salamat sa lahat na sumusuporta kay Bap Soy, abe ko. Sana i-bless lahat tayo ni God, abe ko. Thank you, bye!